Iniwan ni Sonny si Joselito sa baryo. Dahil dito, unti-unting nalugmok si Joselito sa kalungkutan. Wala nang tumutulong sa kanya tuwing nahuhulog ang saklay niya. Wala nang kakampi tuwing may mang-aasar sa kanya sa kalsada. Nawalan siya ng gana sa buhay. Dumating ang mga gabing umiiyak siya sa kawalan. Dumaan ang mga buwan at halos sukuan na niya ang lahat. Hanggang isang araw, habang nililinis niya ang kanyang mga lumang libro, may natagpuan siyang isang sulat na nakasiksik sa likod ng pahina. Isang liham mula kay Sonny. Kaibigan, kung darating ang araw na mararamdaman mong nag-iisa ka, tandaan mo, hindi kita iniwan sa puso ko. Lumaban ka, Joselito, kaya mo yan, higit pa sa iniisip mo. Muling nabuhay ang pag-asa sa puso ni Joselito. Ginamit niya ang mensahe bilang inspirasyon para bumangon. Nag-aral siya online, natutong gumawa ng mga maliliit na negosyo sa internet, at kalaunan ay naging matagumpay bilang isang motivational speaker.